Yung kadami yung kuha namin. <laughs> Grabe oh, may ilibaw. Ang taga Manila oh, inidlaw ng tayong inidlaw. <laughs> Nababaguhan sa panibago guys.
Wale. Sarap.
Sarap talagang tayo dito sa amin sa isla. Ay, sa dami oh.
Napag.
Tamo ko na ay.
Ay, tawa, tawaga ka mami, ari tayo.
Ha? Tamo kayo lo.
Dila.
Gapag yan guys, gapag.
Dila.
Pakita mo doon tiyak. <clears throat> Grabe laki guys. Tamis pa.
Bako manguha kasi daot.
Tamis man.
Gago kayo.
Ayo.
Marami na naman guys oh.
Mga guys, oh. Tignan nyo lang.
Malapit tiyak. Malapit tiyak.
Five sa.
Kuhay sa kuhay.
Kami na sila ko.
Ha?
Unang ikaw.
Hmm, grabe. Taba. Alright. Tara, uwi na kami. Let's go.